Saan mo kukunin ang iyong plaka kapag nakabili ka ng second hand ng motor na walang plaka? Marami sa ating ang may problema dyan na hindi pa nila nakukuha or walang plaka yung kanilang motor na nabili na second hand. Okay, so mga kaibigan, simplihan na lang natin para madali para sa ating lahat, sa mga baguhan o sa mga bago pa lang makapanood ating video. Mga kaibigan, kung wala pong plaka ang inyong nabiling motor na second hand, ay makikita po ninyo kung saan yun makukuha or kukunin nyo po yan sa LTO mismo na main branch. Saan ninyo makikita, saang LTO ninyo kukunin, mga kaibigan? Yung mga tanong natin. Mga kaibigan, titignan po natin sa ating Certificate of Registration o sa ating natawag natin na CR. Doon po malalaman nyo kung anong LTO ninyo kukunin ang inyong plaka dahil wala pa po ito sa inyo. Makikita po niyan dito, mga kaibigan. Yung iba na Certificate of Registration, especially yung mga luma ha, yung mga lumang ganito. Ito kasi bago tong Certificate of Registration na to. Yan po ay may nakalagay sa ganito. Yan. Yung iba po ang nakalagay dyan ay Region 4A, Region 2, Region 3, Region 4, Region 5, Region 6. So meron pong nakalagay siya dito. Ngayon dito mga kaibigan, ang nakalagay po dyan ay 0401. Ang ibig sabihin niyan, ito po ay Region 4A. So ngayon, dahil Region 4A po yung ating Certificate of Registration, ang pinaka main office ng LTO ay sa Lipa, Batangas. So doon po ninyo makukuha or doon nyo pwedeng kunin ang inyong plaka or yung plaka ng motor na nabili ninyo na wala pa, na second hand. Okay? Ano ba yung dapat natin gawin para makuha natin yung plaka? Siyempre, dalhin nyo po yung original na Certificate of Registration. Kailangan nyo rin po dalhin ang inyong OR, official receipt. Okay, kailangan din po yun. And kailangan po ninyo ng deed of sale para po katunayan na ang motor na nabili ninyo, na katulad dito halimbawa, ay sa inyo na. Mas maganda, dalhin nyo yung mga original na dokumento para po wala kayong maging problema kapag kukunin nyo na inyong plaka. Kasi nga po, yung plaka ninyo, sabi ko nga is wala pa. Okay? So, linawin lang natin ha. Kailangan natin ng original na OR, CR, deed of sale. Nagtatanong, so wala pang plaka at gustong makuha yung kanilang plaka na nabili natin na motor na second hand, ay pumunta po kayo sa Certificate of Registration o sa CR. Doon ninyo malalaman kung anong region ninyo makukuha ang inyong nabiling motor na second hand. Okay? So, dala lang mga supporting document para madali niyo po ninyong makuha ang inyong plaka. Kasi, alam naman natin ngayon, kapag wala kayong plaka, meron pong multa yan ng 5,000 pesos. So, kung magmumulta kayo dahil lamang sa walang plaka is napakasakit po niyon mga kaibigan natin. Kaya, kung bibili tayo ng motor, mas maganda may plaka na or dapat kompleto yung dokumento na bibilhin natin na motor. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.